Hi guys! Ito po yung mga Donswort na puno. Uh, it's a blood plums po ito. Um, magtingin tayo kung mayroon itong uh, hinog, yung napaka-dark color. Kunin ko yan at saka ipakita ko kung anong itsura sa loob ng prutas na ito. Kaso walang ano, walang dark na color kasi ka-harvest ko lang the other day. Um, tingin muna tayo dito. So ito yung isa na dark color. So uh, it's ready to eat. Ito is quite soft na. Tikman natin. Ito yan. Very juicy. Uh, napaka-red siya pero yung juice niya, yung tubig niya, it's not red but it's a water. It's like a water talaga oh. Ito yun oh. Nakadikit yung ano niya, yung laman sa buto, yung seed niya oh. Ayan, red talaga oh. Napaka-juicy talaga guys. At saka soft na. Mm. Very sweet. Ayoko kainin ito yung skin niya kasi it's a bit strong. Pero masarap talaga. Mm. Basta dark ang color, so that is ripe na talaga at saka sweet mo yung kainin. This variety is called Donswort or blood plums. Mm. Very juicy. Mm. Matigas ito ang buto guys. Kaya tinatawag siya na stone fruit. Mayroon pa din isa. Slice ko lang. Yun ang laman niya, oh. Mm. So beautiful, is it? So beautiful inside. Mm. Ma-juicy. Mm. Sarap. Really sweet. Mm. Hindi ko kaya yun eh. <laughs> Isang isang bite. Mal mat malaki. Mm. Sarap.